Welcome to my vlog! Ayan nga guys, magluto tayo ng minatamis. Ayan, biko. Ayan oh, may nyog tayo dyan. Ang ating nyog guys ay dalawang piraso. Ang mahal ng nyog ng bago mag New Year, ang mahal ng nyog no. Sus Maria. Alam ba yan, 30 isa niya, naliliit pa. Dalawa lang. Dalawa lang nilagay ko. Dahil 1 kilo lang nalutuin ko. Pero alam mo, dapat talaga dyan sa 1 kilo, lima or apat na nyog. Kung gusto mong talagang ano, ewan, sarap talaga pag marami ang nyog. Kaya lang mahal, no? Kaya kailangan lang natin ng dalawa. <laughs> Hindi natin kailangan ng lima at napakamahal, Sus Maria. Malagkit, mura lang kasi nasa 60 lang ang kilo. Pero yung nyog na yan, agoy, Ginoo ko. Mahirap talaga dito sa ano, no? Pag nasa syudad ka, maganda talaga nasa probinsya ka. May sarili ka pang puno. Tsaka pag wala ka naman puno doon. Siguro ngayon mga 5 piso ang isang nyog. Kasi dati, magkano? Ano lang, 2 piso. Nung ano ha, nung umuwi ako nung namatay yung papa ko, 2 piso na daw ang isa. So, ngayon siguro mga lima na dahil mahal na talaga ngayon. Kahit yung kopra napakamahal na, ginto na, no? Kaya, ayan. Kaya tipid lang. Ayan, natin ng, ganyan ako magluto ng latik. Biko. Ilalatik muna natin. Latik ang tawag dyan dito, no? Sa atin, latik din naman. <laughs> Kaya lang iba. Yung latik natin, as in latik, yung may ano na siya. May sugar na. Ayan ay hindi. As in ano lang talaga yan, buko lang, no? Ating palalangisin. Yun, bago natin ilagay yung ating malagkit. Tatanggalin muna natin yung latik niya, no? Lunok ba, day? Lunok. Yun yung latik nila dito eh, no? Lunok na sa atoa. Palunokon nato, tapos tanggalin natin yung lunok. Kay pangluto natin yung mantika niya, no? Yung pinakamantika niya. O, di ba? Magastos yan sa gaas kasi matagal yan siya bago magmantika. Kailangan talaga yung ano mo dyan, yung puro, yung kakang gata, yung isasalang mo dyan, huwag na haluan ng tubig kay mas lalong matagal. Yung pangalawang piga na, huwag nang ihalo dyan. Dahil, sus ko, ilang oras abutin bago maging latik, di ba? Kailangan yan, ganyan, puro. Medyo mabilis pag puro. Kung walang tubig.
Ganyan. <clears throat> Ayun, oh, malapit na, ano. Mas mabilis siya ng unti kaysa, ano, may tubig. Kailangan puro gata, wakang gata. Gastos yun sa gas, guys. Di patulad sa atin pag nagbiko tayo, pagkalatik, diretso lagay na yung ano, diretso lagay na yung malagkit. Ayan, hindi. Lulunukin mo pa. Kasi gawing design yung lunok sa ibabaw na. Sarap na sarap sila dyan yung may lunok yung ibabaw. Ay, nako. Pero kung yung katulad sa atin na diretso lang na walang ano, walang lunok ba. Ay, ewan ko, parang hindi siya ano. Parang, basta, mas gusto nilang ganyan. Kaya pag nagluto ako, ganyan. Marunong din naman ako nung ano, yung katulad sa atin. Pero hindi ko pa na-try yun, pero alam ko luto yun. Kasi nakikita ko lagi sa mama ko eh. Ito lagi ang kadalasan kong ginaano. Ito kadalasan kong ginagawa talaga pag nagluto ako. Hindi pa ako, yun, puto maya, yun, ganun.
Lapit na yun.
Inano ko na din yun. Direkta. Pero yan, hindi. Ayan, O, di ba?
oh. Meron na yung ano dyan.
Medyo brown ang ating lunok or latik. <laughs> Latik na in Tagalog ang tawag nila dyan. Yan, di ba may langis na, o, tingnan mo. O, ayan na. Tapos na tayo maglunok. <laughs> Maglatik. Ayan. Kuskusin natin yung gilid-gilid niyan dahil andyan ang lunok, ano, ng dikit-dikit. <laughs> Ayan. O, okay na yan. Tatanggalin na natin yung ating latik. Halo-halo pa ng unti. Diskumpiyado pa siya sa pagka, ano, brown. Ayan na. Tinanggal na natin. Ayan, ganyan, di ba? Mantika na lang. Tapos, ilalagay na natin yung ating
Oy, Ken, yung gagawin mo, Ken, kunin mo yung mga lagayan Meron na ako nalagay, oh.
sinaing na malagkit. Tapos, lagay natin ng, ayan, lagay natin ng asukal. O, di ba? Ganyan ang style ko pa. Ganyan style ko magbiko. Ewan, kayo ba? Paano kayo magbiko? Ayan, ganyan. Halo-haloin. Siyang haluin ko. Yung ano na lang, malagkit tsaka asukal. Tapos, pagkahalo na natin lahat yan, ayan, magsandok tayo, tapos lagay na naman tayo ng, ano, asukal.
Ganyan na, diba? Pinapahirapan at kinukuha ko yung tutong. Gusto ko guys isama yung tutong dyan sa ano, dyan sa ginawa ko kasi mas masarap siya, basta masarap pag may matigas-tigas.
Ayan, lahat na lang mahirap sa inyo. Ikaw dito, be. Ako dyan.
Ayan. Basta bagong luto lang ha.
Dali-dali lang tanggalin yan, Kim.
Ayan. Ayan, ilagay ko na nga lahat yan para isahang halo na lang, no.
Wala na ka nails ka? Kaya huwag kayo mag-nails nails dahil naging maarte na yung kamay nyo eh.
Sinimot ko na yung nadadala na tutong, yung naiwan, wala na, hindi ko na mapilit yan dahil mahirap tanggalin yung tutong guys. Lalo pag yan ganyan na ano, may asukal na. Ang hirap tanggalin sa kawali. Pero gustong gusto ko ano, simutin kasi masarap nga pag yung tutong-tutong na. Masarap siya kainin.
Maligo ka na.
Sabagay, mahilig kahit sa kanin, mahilig ako sa tutong.
Ang gaan-gaan lang pa. Mga plastic-plastic lang yun.
Ayan.
Oo, mga basura dito. Hindi ko lang nasunog kasi may mga sinampay lagi.
Ganyan. Ayan lang guys ang niluluto ko. 1 kilo lang yan.
Ano ang akala mo sa basura natin? Mga
Hindi naman sana ako magluto niyan talaga. Dahil wala akong balak talaga magluto ng biko.
ano, mabibigat, mga nakukulong. Ilapok lang.
Nag-request lang tong bunso ko.
Mga basura natin, mga plastic.
Ewan ko. Hanggang ngayon meron pa yan. Dalawa lang kasi binigyan ko nung New Year eh. <laughs> Dalawa lang yun dito lang sa harap. Yan, nakita niyo yung tutong na yan.
Mabigat pag mayroong mga diaper.
Masarap yan.
Ay, nako.
Ewan ko kung kayo gusto nyo rin ba ng tutong. Kung gusto ko ng tutong-tutong. Ayan, yan. Halo na natin yan.
Sabi
Oh, hanggang makoted na yan siya lahat.
Irene! Yun mahirap eh.
Ayan, inubos ko na.
Bingi-bingihan eh. Ano mo kami gagawin ngayon? Nakikala kayo.
Ganyan, ganyan lang mag-ano, ganyan lang magbiko.
Hindi pa nga nakalinis.
Diba? Tapos, pagkatapos ko yan haluin, as in yung wala na siyang puti-puti, saka ko naman siya pabayaan lang na in-in pa siya. Hanggang ano, yung malutong-luto na yung sugar natin.
Mahirap sa inyo.
Yung nagmamantika na, yun.
Hindi inutusan, hindi mo kasi naririnig.
Ayan, di ba? Oh, madalagdagan pa natin.
Masyado kayong nakatutok sa ano, kwenta eh.
Yung nagmamantika na yung biko natin, saka natin yan tatanggalin dyan sa kawali.
Hindi nyo na lang sundin kung ano inutos. Hindi naman masama.
Saka natin isasalin. Ayan, di ba? Biko ni Liza. Ang unti lang ng 1 kilo talaga. Parang dati, parang ang dami. <laughs> Ay, Diyos ko.
Nasaan si Orange Kid? Hindi ko nakita.
Biko pa more.
Nasa yung matawag ka?
Ayan, ah. O, diba? Madali lang naman siya. Basta 1 kilo lang. Mas madali lang siyang i-ano. Halo-halo.
Ilulog mo, unlikol.
Ayan.
Unlit eh.
Mahirap anuhin guys yung tutong. Hindi siya basta na ano.
Nagago. Ba't naman siya dito pag? Alam mo eh, init.
Na ano ng asukal. Tigas eh.
Tagalin mo muna. Picturean ko muna.
Matigas pero masarap yan. Ayan. O, tapos, thank you for watching.